Bakit kasali ang environment sa mga dahilan ng pagkakasakit ng ating mga alaga? Hindi alam ng ating alaga kung ano ang marumi, poisonous, at ibang pwedeng makakasira sa kanila. Nakukuha nila ang sakit na bulate, bakterya, virus sa kanilang pakikipaglaro o pakikipagbanding sa labas ng bahay at sa lupa. Ang worst pa nito ay kapag nakain ng ating alaga ang dumi o tae ng isang may sakit na aso o pusa, kahit saan lang din sila umiinom ng tubig, lalo na pag sa kanal o kahit anong stagnant water. Hindi natin namamalayan dahil hindi tayo nakakatutok sa kanila ng twenty-four hours. Hindi rin natin mapipigilan ang kanilang kakulitan. Mahilig din sila maghabol at pumatay ng mga daga na siya namang carrier na sakit na leptospirosis. Pinapatay rin nila ang mga palaka na pwedeng magresulta sa kanila ng toad poisoning. Kahit ang parvo, sa environment din makukuha. Napakatibay nitong virus na ito dahil pwede silang mabuhay sa environment up to seven to eight months kahit hindi sila dumadami. Huwag talaga basta-bastang igala at laruin sa labas ang inyong alaga dahil hindi natin kontrol kung ano man ang nasa labas. Hindi sila katulad ng tao, marunong maghugas ng kamay, maglinis ng puwet. Hindi rin katulad noong araw na ang mga nag-aalaga ng aso pusa ay medyo konti pa at may kalayuan ang distansya sa isa't isa. Habang ngayon, halos lahat ng bahay ay may alaga na at madalas hindi lang isa kundi marami pa. Ito rin ang isa sa mga dahilan sa mas mabilis na pagkalat ng kanilang mga sakit. Ang kanilang dumi hindi katulad din sa tao na may C R at nakalagay sa septic tank para hindi kumalat. Habang yung alaga natin, kahit saan-saan lang sila dumudumi. Lalo na hindi rin natin maayos na nalilinis ang pinagdumihan nila o kung nalinis man ay kung saan-saan lang tinatapon ang dumi. Kaya tayo rin mismo ang nagpakalat ng sakit at nagpabilis ng contamination.